Waray na ako.
Hello, others na talagang sunod.
Hala, waray na ako.
Ayan.
Wow, may pakuang pera kung umigo dire.
Diri maigo ito kay diri pwede nga di.
Oo, kay kung diri umigo, diri pasok.
Ah,
Oo.
hala.
Diri amon siring nira, ma'am.
Oh? Ah.
Kailangan umigo ito na kuan day.
Kailangan iigoon.
Oo, umalapad gani day atras.
So, so Slimmers World talaga lang po
Kailangan iigoon ko ngayon.
<laughs> Ha, hindi niya area it may diferensya.
hindi. It mga
Ato dito may crack.
Di ka to na Samar side.
mga ano.
Side, ato dito.
Ato dito, ito nga may mga poste.
May boulevard man nga diday. Kana ito, kanang DP kaya ito.
Oo, project ito.
Ano naman, ay diri ka pa hindi makakatama kan first four days. Kay,
Mana, oh, siya go, di ni
Kaya
ang pila ko to pa dito.
naggimbay kan ngayon ka makasakit sa dug. Okay, mamiris di nag...
Muna ko gapti patay kay <laughs> din baka bike ko first ko.
Buro bike kami nga daw.
Asa ko din ako maotro. Tapos unotro ngayon, pabalik-balik na lang kami nga di.
Nasa rin, diri na napasulod it motor.
Anti pabalik na kami ang Tacloban, di dagod ako nagpapae.
Dere, an may sidecar sis, kay mahinay man magkuan.
Hmm.
Mahinay.
Ano ito? Duha naman kaling.
Kay waray pa, di pa nagpapatawag ti pakadi.
Waray dito.
Tag-usa la na ti pakadto.
Patawagon lang kaya pakadi.
Ah, tag-usa la kaling.
Yes.
Mo kay naabot
Oo.
Tapos ma-stop na lat mahulat kay ba
kita.
Yes.
aagi.
Manang paghinay.
Ah, mo pinalaman naka-timing kita kay kung naka-timing kita na nagpapagawas, naiiha kita.
Oo. Hira, hira liwatit makadi, ikaw man nat.
May may adala portion portion.
Aw amo nga nagkakamay ng pila ngadto kay diri pa era part pagsulod.
Oo.
Yes, oo.
Aha.
Okay.
Aha.
Nasa iyang kuri pag-agi. Okay man.
Lagi diri man.
Char.
Nakaagi man kami.
Diri ang first three days lada siguro. An an iya
Oo, kay waray man kamo ni
Waray pa program, di pa yan nakakuan.
pag-start, oo. Siyempre, kuan pa ato eh. Ini man nga mga poste, amo ito may diferensya dito di karon.
Kay adi man in three wheels, ma, pwede naman. Bain mo kuruksog iya. Kaya maghinay, di rin papasakop, kaya nakakakuan it ano.
Paano man paano man masabtan kung mahinay tiya pagsaka?
Pagsaka. Ah, mulag, pamati ko, ginano, ginano na lang hiraya na.
Dato pa man iya ubos.
Agi, tatay niyo iyo kuan.
Diri man na kay mao makaradlok ito yung pagnikit.
Diri, amo nga, ni gusto ko yung ma-overtake ang kay ba't di ni makuan nga iya.
Sige na, kaya mo na ito, Besh.
Wagol-wagol.
Sige na kay bangin kita salida nga kuan.
Overtake na, wala man matapo.
Overtake na. Buga matim sasakyan, bag-o.
Salida nga ano to?
Oo, ako na overtake ako mga so dito kay ba't mahilupad mga dita. Ba?
Kami kaning pagkasensya lost na sa
Ah, kay kung baga pwede ko sugar.
Since,
Pagsailo dito kami adto dito kuan.
eh, ako naman ito, dito. Ako ito nakilala, tira kang Cinch Luster.
Siya
Masunod.
Oo.
Ah.
Adi mga sarakyan nira.
Oh, adi na mga sarakyan, andam.
Oh, ini mga libre libre sakay.
Ah, may to libre sakay.
Libre sakay kun kun truck kasi makadadida.
Ano matira?
Inihira, ano man inihira? Ay, bangin ini sa
Uy, ngayon kita
Tigang Manila ito nira, na stop nga ni.
Oo, standby dida.
Tapos sige sasakay tira ti pakadto.
Matambay anay tas masakay na ngadto.
Ngayon kita.
Diretso nga to.
Diretso.
Ah.
Ikaw lang kung gusto mo magpapasay.
Ato dito.
Hindi, kay bangin naligo tira.
Di nga di.
Basta ito nga to.
Pasay nga
Ah, okay.
May iya kita duro bi.
to uday.
Di ka di kita.
Oh, hira liwat mo.
Wala anak ko na unan una ngadto ang Santa Rita nga din Basay.
Sisi wari ka man dara nga kuan didi.
Baliktad.
Ada dida may dida.
Ano, pag kita dida pag-drive.
Dirit mawawari Merylle kay ada ko taga Basay baya.
Yeah, ini. Ini hira waiting lot hirahan maubos naman
Oh, Yes.
Oo, waiting.
ti pakadi.
Mm.
Ala, amo kita ini.
Waiting kap ini.
Alam mo, pa na nakakuan kita dayon.
Ay, damo ngayon.
Naka-timing kay may iha gud kita didto day.
Kami, waray sis, waray didi, waray kakindi.
Waray.
Okay na po ang dayon ng pagpabulkit.
Sa ato ada.
Ano?
Amo ada.
What's kakindi didi, ma'am? Sani kay taadi.
Ay, aman utan oh.
Bahala na magkaloro likit kuan.
Babalik yan na lang hira.
Kit pauli.
Di rigin ka transfer liwat.
Ah,
Hala,
Di anay.
Agi man, no.
hala ko waray naman an oily na nagus.
Di da pa hira umi-stop.
Bongga te, nayon
Adi day, ngarit paglusad ako
Nagkita.
ako.
kotse day mahusay na iya day.
Naka-foundation ka na?
Ay, nagtitikang-tikang na pidi.
Nagtitikang-tikang niya nagkuan na niya manan kuan.
Yung pan anay. First layer.
Mopay et kay diri ay, diri ka dida nalilipong ako malilipong ako dida.
Ara man ako biyahe pagiwan.
Yarayat paluyo-luyo hapan. Tikan tagiwan.
Kapag
Giwan, ni ara man kita hini.
Yara ka man hinlakat na to.
Di ba waray ka umulpot?
Waray ya kay
Budget.
Ah, sige.
Di ba 1,000 ka na la ano?
Mm.
Nangaong kami. Nasi man nira, mo-open na la waray umulpot si Sir E.
Hala mga kabunayan.
Pang-bargain ito.
Wala eh pag didi.
Palit niyan pag ti pauli naton.
Waray waray nat nga da.
Appliances, aroy, mapapasuan.
Ha?
Waray nat nga da.
Oh.
Aray ko lang.
Maka, makauli kita alas 12 na, di ba?
Siguro.
Hala, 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 hala.
Uy, diri pa man alas 12.
Kagabi day mag alas 12 na kita makauli.
Depende.
Kay late man lot kita na na yung alas 10 pasado na.
Alas 10 na liwat.
Gabay la kita alas 8.